Nakasakay na tayo ng bus. Waiting for some people to come in to the bus.
The train to Bruges, there's only one train in 1 hour, but there's also a public transport, so you can go with the bus to Bruges. That's also one bus in 1 hour, but we have schedule in front of the bus that mention the times of the trains. And today it's normally half price, the trains, I think. So, in your return from Bruges to Blankenberge, also one train, 1 hour, one bus in 1 hour. We pick you up at the same spot that we drop you off this morning. That's nearby the church. Every 20 minutes to half an hour, there is a bus back to the ship. Last one, very important. 4:30 is last bus back to
Where's my card now? Pasok na tayo sa train. Ah, pati yung ano, tatap pa ba? May register pa oh. Okay. Tap ka na ata. Tap mo dito. Ayun. Makapalabasin ka eh.
Here? You want where? Here?
Oh, yan na. Oh, ito na.
Sorry.
Nakababa na tayo ng Blankenberge Station. Pupunta tayo ulit din sa isang station para bumili ng ticket papuntang Bruges. Napaka-peaceful naman dito sa Belgium. Yan ang mga trees, super green yung place. Alright. Well, I hope hindi ako malilate pagbalik kasi parang medyo malayo-layo yung Brugge. And then flowers. Wow. So this is the church. Big church, but we cannot see the view. Let's see. Yan. Ito yung harap ng simbahan.
Okay. Bili tayo ng ticket.
Which one?
Standard. Brugge. Sing return.
Huh?
€5. Ayun o, round trip na nakalagay.
Pay.
Pay. Pay with coins. Ilan ang coins mo?
Ito, lalagay ko na.
5 na? Oo. Ayun na, nagbibilang naman siya.
Nasaan?
Ayun na, balance pa. Meron pang €3.
Perfect.
Oh, kulang ka pa.
25.
Kulang ka ng 1 and 25. Tama na. Oh, sige pa. Kulang pa 20. Bili tayo ng kape at tinapay. Nakapila tayo dito sa isang bakery shop dito sa Belgium. Pinipilahan to ah. Pati rin dun sa kabila. Marami ring pila. Pero mas mahaba yung pila doon kaysa dito. Nakalagay, coffee. Bumili tayo ng sausage. Croissant. So laki ng bread. Tayong kape, tsaka tinapay.
Dahil ganito rin talaga yung Belgium nila.
Kaya nga, best in tinapay sila. Tinapay lang yung kinakain. Ayan. So, ito na yung train papunta sa Brugge. Medyo malaki-laki tong train na to. Ano, nag-close na? <laughs> Careful. May baka business class yan, ha? <laughs> Ha?
I don't know.
Doon tayo sa gitna.
I don't know. I just
Business class yan, doon na tayo sa standard.
Ganun ba yun? Kaya may paano, may pahagdan?
Oo. Baka yung pagkain yun.
Tangi lahat may pahagdan, gago.
<laughs> Di wow. B, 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 B. Tingnan mo puro, puro D yan.
Baka puro tayo.
Ah, puro B nga kasi birds. <laughs> Mapasok.
Ito walang hagdan, dahil.
Pasok. Gitna tayo. Ah, what? Nakasakay na kami ng train. Ayan o. May pa-table pa yung train namin.
Bababa na tayo ng train. Andito na tayo sa Brugge.
Gago hindi bata.
Ay. <laughs> Meron nga ako nakita dati, ha?
Ayun, tanong natin. Tanong natin.
Bakit?
Yung pabalik.
Ah, okay. Ikaw na magtanong.
Wag lang. Ano sabihin ko?
Ikaw na magtanong.
What time is the train going?
<laughs>
Yung wifi na wifi.
Check natin yung ano, yung oras ng pabalik. So, lalakad na kami palabas ng train station dito sa Brugge, Belgium.
Hindi muna tayo.
<laughs> Tokyo. Eh? Busy dito, ang daming tao. May pa-falls pa sila. Welcome to Brugge. Head station. Ah, doon tayo pupunta. Yung simbahan doon kanina. Diba? Ang daming tao. Grabe. Ayun na si Claudine. <laughs> Nagmamadali. <laughs>
Nakita yung ano. Parang ang layo pa rin.
Malapit lang yung simbahan, oh. Lalakad na tayo papunta sa may simbahan. Meron pa event dito sa area na to. And may running pala. Kaya madaming tao. Parang fun run, no? May pa-event nga si Mayor, kaya pala. <laughs> Baliw. Sige, takbo pa, takbo. Takbo. <laughs> Ang ganda ng scenery dito. Yung mga houses, kakaiba yung design. Cosmers. <clears throat> Oo nga, dito nga yun. Diba? Napaka-colorful yung mga bahay dito sa Belgium. Saglit lang kami kasi kailangan namin bumalik sa train station ng 9:54.
Parang malapit na pero malayo pa. Dalian mo.
Kaya yun yung may greeny greeny.
Ah. Parang may shortcut dito. Bakit may ano, may torii dito, may torii doon?
Eh, saan ba natin sila?
Maiwan tayo ng train nito.
Eh, sabi ko sa'yo, oh. 10:30 na, yawa ka.
Ayan na, dito na lang tayo.
Hindi, ayan na, oh.
O kaya nga.
Ayan na. Mamaya ka na mag-video niya.
Sige, takbo na. <laughs> Tumakbo na siya. O kaya nga, di ba, dalawang tore. Siguro dalawa. Dalawa yung simbahan. John's Hospital naman pala to. Ha? Doon nga, dito nga, dito ay mga, ano, mga halahalaman na greens. Pumasok na tayo sa loob. Anyways, ito yung view. Yun yung cathedral sa taas. Kita niyo ba, guys? Hindi ko makita eh. Ayan. Paikot pa tayo dito sa part na to. Kasi mamaya baka maiwan na tayo ng ang train. Pwede pala pumasok dun eh. Ganda. Puro bricks. Puro bricks yung nakikita natin. Tapos napaka-green, ang ganda-ganda. Marami kaya mumu dito. Saan yung harap ng simbahan? So dito ko na tinatapos yung ating mini vlog dito sa Belgium kasi wala na tayong oras. Pabalik na kami ng train station at maiwan na tayo ng train. Pwede ba dito? Pwede shortcut dito, no? Ayan, sana ma-enjoy yung view dito sa Belgium. Baka doon yung mga green-green. Ayun, ang ganda doon, no? Oh, di ba?
Parang may shortcut kanina dun, no? Diyan sa may church. Oh. Bye, guys. Ganda naman dyan. Sana all. <laughs> Ganda yung nasa likod, no? Grabe. Kaya pa naman yung oras, no? 54 pa tayo babalik. <laughs> Balik na tayo ng Blankenberge. 10:54 yung oras. Waiting for the line going back to Blankenberge. Bumili siya ng donut. Magkano yung donut?
This is €375.
<gasps> So ilang pieces sa Pilipinas?
How much?
Mga 6 na yan.
Oo, ano na. Half dozen. <laughs> €375 times 60. 6, 12, 18 times 200.
<laughs> Mahal.
Okay lang. Oh.
<laughs> Ano ba yung Bavarian?
Bavarian.
<laughs>
Boston cream. This is my favorite.
Sana all. Ako tubig lang.
375.
Binayaran mo yung box.
Oo, binayaran yung box. Tsaka yung tape ng Dunkin. Dahil.